Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for the sign of Pisces, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your natal chart, especially your rising sign, dahil ito yung pwedeng magbigay ng messages para sa'yo. Okay? Be sure naka-follow ka, naka-subscribe ka sa ating channel. And please comment down below kahit heart-heart lang, smileys. Malaking bagay sa akin yun. Nagaganaan ako mag-reading kapag may mga comment. And if you want to book a personal reading, Madam P, yun yung aming, uh, Facebook page. Okay? Sibol, please do follow and like din yung aming pa-, Facebook page na yon. Bandang Sibol, yun yung i-search mo para madali mo siyang ma-search. Diyan ako nagpaparaffle ng reading, guys. So if you want, pwede ka dyan mag-inquire. Let's start. So this is for the sign of, ang tawag dito? For the sign of Pisces. Ang um, pag-uusapan natin ngayon is the Chiron retrograde, which is nangyari na siya July thirty. Magtatagal kasi yun hanggang January two. So, anong effect niya sa'yo? No? Uh, January two, twenty twenty-six, matagal-tagal, ano? Ano maaaring maging effect nito sa'yo ngayon? Pag sinabi natin Chiron retrograde, nagkakaroon ng pagbagal ng ikot nitong mismong asteroid na ito. Which is itong asteroid na Chiron, siya yung kilala bilang wounded healer or teacher. And ito, ang maapektuhan niya or ang tatamaan niya is your, uh, your finances, material possession. So, yung iba sa inyo, pwedeng may mga sugat ka dyan, may mga naging experience ka dyan na naging dahilan for you para magkaroon ng problema with regards to your finances. So, ngayon, malaki ang maitutulong, ano, na, ng Chiron retrograde para yung mga minsan na pinagkakakitaan mo, pwedeng maisipan mo, ano kaya, ibalik ko kaya ito kasi may kita ako dito sa bagay na ito. Or yung iba, no? Kung halimbawa meron kang mga gamit na hindi na nagagamit, ma-, ma-, maiisipan mong i-dispose or ibenta ngayon this time kasi pwedeng ito pagkakitaan. And, uh, also, Especially the, the sign of Pluto is in the sign, ay, the planet of Pluto is in the sign of Aquarius. So, nandiyan yung major transformation sa buhay mo na nangyayari ngayon. So, pwedeng maisipan mo na, uh, why not end things talaga completely dito sa mga bagay na ito? Kasi makapa-, pwede ito magdulot naman ng, um, sa halip na nakatenga. Yan, mga more on mga gamit na hindi na ginagamit dyan. Always remember guys, pag may mga gamit kayo hindi ginagamit, in order for you na ma-replace or mapalitan yang, uh, bagay na yan ng mas kapaki-pakinabang na bagay, kailangan mong, of course, i-let go, learn to let go. And nandito ka sa area ngayon ng buhay o mo ngayon na ang maaapektuhan nito is yun nga, yung mga bagay na dapat mong i-let go for you na magkaroon ka ng, um, ng bagong replacement dyan sa mga bagay na yan. And also with regards to money, nabanggit ko nga kanina, pera, uh, yung iba, pwede may mga bagay kang matutunan ngayon na pagkakakitaan kasi uh, hindi lang naman wounded healer itong si Chiron, also a teacher. So, pwedeng ikaw ay may mga matutunan ngayon na mga bagay na pwedeng magbibigay sa'yo ng finances. Magbe-benefit ka talaga doon sa mga bagay na nag-end na, or let's say yung iba, bibigyan kita ng example, mga ukay, ganyan, or mga napakinabangan na ng iba, hindi na ginagamit ng iba, and then ikaw nakitaan mo na potential na ito, gagamitin ko ito, or mas, uh, sayang to mga to, para hindi masayang, ako na magbebenta, ganto ganyan. And then from that, mag-, magkakaroon ka ng ideas, uh, about those things, no, na mapapakinabangan pa, tas paano siya gagawing pera, and then ikaw ang magbe-benefit doon, of course. So, um, especially the Mars is in the eighth house or nasa sign of Libra, which is ang tatamaan niya is your eighth house. It could be things na talagang, um, it could be finances or ari-arian ng iba na kung hindi man kasi gamit mo na hindi mo napapakinabangan, it could be other people na mag-benefit ka. So, malaki ang, ang potential ng pera mula dito sa mga bagay na ito. Okay? So, and if ever na may mga bagay kang na-experience in the past, like pang-i-scam or may mga tao na naloko sa'yo financially, pwedeng maisipan mo na balikan itong mga bagay na ito, mag-take actions regarding dito sa mga bagay na ito. Ay, yung iba pwedeng naaalala nila may utang sa kanila or yung mga, uh, nang-scam sa kanila. So, this is the time na pwedeng, ayan, hanggang January two yan.
Yung iba naman, dahil may sugat ka pa doon sa area na yon, ano, ano ang gagawin mo para ma, itong mga nawala sa'yo is ma-replace or mabalik or mapalitan man lang. No, para maghilom kung ano man yung sugat na na-experience mo dyan. So, malaki ang maitutulong ng uh, mga bagay or mga gamit na hindi mo na nagagamit para kahit papaano mag, so, some sort of happiness ang mai-experience mo. Kasi matututunan mo yung art of letting go. And at the same time, dito sa mga nilet go na to, ano yung magigain mo from that. Okay? So that's it for now, guys. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.